Another productive day, o di ba? Laki tayo sa farm kaya nagka-idea. Ngayon, hindi na tayo magbabayad ng four hundred fifty every season. Disappointed din ako, ang daming tumutubo. Ngayon, tinatanggal ko yung dandelion. Tapos nilagyan ng fertilizer. Ola, ang ganda ng result, guys. Ah, di ba sa ibang country nang ginagawa nila ng tea? Hindi ako nakatry dito. Baka may ihi or po ng dog.
Ngayon siya, oh. Oh, what happened the fish? Look, the salted fish. Look, the salted fish. Yum yum with vinegar. Sus, gita, gi, gi, kuan ko diyang ilong, oy. Tabunan. Smell good?
Doesn't smell good. It's yucky.
Patay.
I missed.
Ah, ah, ah. Kami. Here, this one, oh, good one.
Mom, I destroyed this plant.
Here, bud.
Here's where my scissors. I didn't
Good job, buddy. Mm. Isugba na to ng mga dahon. Slowly. Then, focus here. Go closer and see Mama what I'm doing. Come closer. Focus here after. That's photographer. Here, closer.
It's already very close.
Ah, nanurok na ang akong tulips. Ang rose kamatyo nun. I hope survive pa ni. Hindi na ko ni pag winter. Pero perennial na sila. Nanurok na sila, oh. Kasar ni mong tanom, mura ni siya bawang. Dili na ka magsig tanom. Butangan lang nimo yuta. Oh, nanurok sila, oh. May kaya na sila bulak. Dapa, oh. Ah.
So, ito na po sila, yung tulips, nagbo-bloom na sila after couple weeks, mid of spring. Kaya may tinatawag dito na Tulips Festival. Ang pinakamalaking province dito nag-festival ay ang um, Ottawa and then P E I. Ayan, mag-tulips festivals na kasi maiksi lang ang uh, time bloom nito, one to two weeks lang, not even one month, tapos namamatay na yung bulaklak. So, tutubo lang to every season. So, at least hindi ka nabibili or mapapagod, hindi ka natanim ng tanim after winter. So anyway, tinuturuan ko yung mga anak ko.
Kami, what you doing, Cam? Gardening?
Nag-enjoy naman sila.
No, I, no, I'm making another pit.
Para matutong gawain sa backyard. Paglaki, oh, may
I'm
Oh.
katuwang ng ina.
making another path.
Mahilig kasi tayo, ayan.
I see.
Yan ang mapapala tayo, mapapagod.
Have fun.
Ngayon, mag-s'mores daw sila. So, sobrang busy pag spring na guys. Parang mga baka nakawala.
Oh,
Hindi makapag-antay pag sobrang init na talaga.
Oh, it's fire!
So anyway, nag-s'mores. Yun palang s'mores. Hindi ko rin yan kilala dati.
stink on my eye.
Anyway, yung ano lang yan, um, marshmallow and, and then grahams and chocolate. Ayun, isa sandwich niya. So, andito tayo sa backyard. Bunga ng pinaghirapan, i-enjoy natin guys. Grabe ang stress ko dito sa paggawa nitong gazebo na to. Nire-repair namin. So, nag-hire, so nag-hire kami ng ano dyan, but it takes a while. It takes almost three months. Pero yung dito, kadugtong kami na po. Pinupush ko yung dalawang lalaki ko. Dito sa kabila, ako na naguguna dyan. Tinatanggal ko ang mga damo. Tapos, nilagyan ko ng gravel o bato-bato. Anyway, si Mister at saka yung anak ko naghanda ng inumin kasi pagod na yun. Nag-take out na lang kami sa Kimgani Korean. Kasi pagod. Yun ang ginagawa ko guys. Tinatanggal ko yung uh, weed. Ano yun, dandelion sa, kumbaga, dito hindi kami nagtiti or di ba herbal din yan. Eh, nasa harapan sa bahay, baka may mga ihi ng aso. You know. So pagod. Habang busy ang mga bata, nagbe-bake sila summer break. So, para activity na nila, hindi palaging screen, o di ba? So ngayon, pag ano tayo, magpatuloy tayo sa ginagawa natin, nag-landscape, naguna, basta lahat na. Nag-enjoy naman ako guys, pero nakakapagod din minsan. Lalo pag nandito yung asawa ko, makikita ko na ako palaging gumagawa sa ano. Kasi hindi siya, may, ganun talaga ang partner, no? Mahilig sa nature, yung iba mahilig hands-on sa mga gawaing backyard or gardening. O, nandito sila in-laws by the way. Pero siya, wala namang problema. Pero sa mga ganyan, ako talaga magpo-push. Dito sa harapan, okay-okay na ngayon guys. Nilandscape ko na rin. May bisita yung in-law ko, naglaro ang maglolo, lola. <laughs>